Another day, another vlog. Char. So, nasa ituan karon na magkuan ta. So, ay mo katingala nga gabalik-balik og sanina kay ganahan jud ko ani niya. Mo gini kuan, mo gini swerte na akong sanina, so mo gini akong ibalik. Pero pila kanina ako. Ay magpagkabalaka diha. So, gapaabot na si Kuya. Ano si gawas. Ay gani kinakakaon akong pamahaw. So, para siya wa ko kahibalo asang dapita. Taxi ba ni o Uber? Wa ko kahibalo. Basta ningon ra siya waiting outside. Ug sa dihang waiting outside. So nay taxi, wa ko kahibalo og siya ba ni sa kani. Wait lang.
So, naa na ta sa taxi. Paingon na ta sa driving school. So, mag-seatbelt. Kana si Kuya. Paingon na ta dito. Init siya kaayo. Pero ga-jacket ko kay bawal magpakita kita og mga di dapat makita kay
Welcome to Tawasol Taxi.
Ramadan.
Please fasten your seatbelt.
Kuya, are you fasting? Yeah? Is it okay to drink water?
No problem.
No problem? Nanghid ta kay. Nanghid ta kay. Wala ko kainom og tubig kaganina pa kung dali dali og kaon. Thank you, Kuya. See you later. Bye.
Laban, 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 laban. May mo taga First day dyan na kami. So, ba hinaw. Tama, tama, paingon na ta dito. Sa sulod.